Ah, good morning mga idol. Napakalakas po ng ulan dito. Yan po mga idol, oh. Talagang lakas na lakas. Ay, ang bagyo ay signal number one. Ngayon ay naging signal number two na mga idol. Yan po, oh. Ang lakas po ng ulan. Yan. Yan mga idol, oh. Talagang grabe ang ulan dito sa amin. Ngayon, lakas. Nabaha-baha na. Nabaha-baha na po. Pati yung aking manok, oh. Talaga naman pa na. Nilalamig na yung manok ko. Ah, mga idol, oh, nahangin na po ng malakas dito. Utay-utay nang nahangin sa amin. Oh, utay-utay nang nahangin. Napakadilim po ng ano, kalangitan, napakadilim mga idol. Napakadilim na. Ayan po, tingnan natin sa karsada mga idol. Tingnan natin sa karsada ang bagyo. Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Oh. Puro ulan na nakikita. Tapos medyo nahangin-hangin na mga idol, nahangin. Baka mamaya lalakas na yan mga idol, ang bagyo na yan. Yan po, oh. Ayan, oh, nahangin na ho. Nahangin na. Ang lakas po talaga ng ulan, ayan oh. Napakalakas mga idol. Talagang lakas na lakas po talaga. Magandang araw po. Ako po yung nakapayong. Kanina po ako naligo na eh. Ah, naglagay na ako ng tubig ko sa aking mga drum, mga idol. Yan po yung mga drum ko ay oh. Yan, nilagyan ko na. Diyan ako kumuha ng tubig kanina. Yan. Ayun, yung mga container ko. Puno na po yun mga idol. Puno na yung mga container ko. Yan. Naroon po yung aking asawa, nakaupo sa bahay na yun. Oh. Yan po mga idol, oh. Yan, ang, yung drum ko, puno na oh, yung dalawa. Mga idol. Talagang napakalakas ng ulan dito. Bagyo na. Malakas na po ang hangin mga idol. Malakas na ang hangin. Alamig. Malakas na ang hangin. Malakas na. At dito po ako ngayon sa second floor mga idol. Papakita ko po sa inyo ang ulan. Yan po ang ulan oh. Napakalakas. Ayan mga idol. Kitang kita po. Lakas na lakas ng ulan dito sa amin. Ito ako ngayon sa taas ay oh, sa second floor oh. Ayan oh. Signal number two na daw po ang bagyo. Sabi po sa balita mga idol. Signal number two na. Yan po oh. Ang lakas. Ang lakas talaga. Ah, puno na yung mga timba ko dito oh. Yan. Napakalakas ay oh, hello. Namumuti ang kalangitan sa ulan, mga idol. Namumuti talaga.
Salamat po mga idol. Thank you po.